Magandang araw sa inyong lahat mga kasama, mga kapatid. Muli ito ang iyong lingkod, 5mblog. Ito ay intro ko lamang to mga kasama. Bale, ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa pagmamasilya o pagbabatak ng pintuan, ang tinatawag nilang ducco finish. Ngayon, ang ginawa ko, nagtimpla muna ako ng acrytex primer. Ang timplada ng acrytex primer ay nasa sa inyo kung malabnaw o malapot. Pero ako minsan ginagawa ko, sa 4 na litro na acrytex primer ay 2 litrong acrytex reducer. Bale, wala akong lacquer primer. Ang ginamit ko ay acrytex primer. Acrytex primer ay pwede rin i-primer sa plywood bago ka magduko. Ito ang ginamit kong pamasilya. Lacquer putty, domino. Domino ang ginamit ko kasi walang available na boysen. Ngayon, ang pagtimplada ko ng lacquer putty, nakikita nyo dyan, 1/4 liter po yan. Pero ang sukat ko dyan ay kalahati lang yan. Kalahati ng 1/4 liter na lacquer thinner. Yan, nakikita nyo po. Lacquer thinner po yan. Kasi pagka purong lacquer putty ang gagamitin nyo, medyo malapot siya. Pero pwede rin basta tiyaga lang kahit malapot. Pwede rin na dilutan ng lacquer thinner para medyo lalabnaw siya, para pasok na pasok sa mga betas ng plywood. Kaya lang pagka lagay nyo ng lacquer thinner, haluin mabuti hanggang parehas ang labnaw niya. Haluin lang ng haluin bago natin gamitin itong pambatak. Ang lacquer putty kasi ay napakabilis matuyo. Kailangan mabilis din ang pagbabatak mo. Kaya kung magbabatak ka ng lacquer putty, medyo bilisan mo rin ng konti kasi sa ibabaw niyan madaling matuyo. Kaya ang ginagawa ko pag nagbabatak ako ng lacquer putty, halos ibinubuhos ko na siya sa ibabaw ng plywood para tuloy-tuloy yung pagbabatak ng lacquer putty. Ganon ang teknik sa pagmamasilya ng pintuan. Hindi pwedeng ispat-ispat lang, kailangan tuloy-tuloy na gumugulong yung lacquer putty kasi pagka Pagka natuyo yung ibabaw niya, pag nagbabatak ka, minsan nagtataka ka, merong umaalsa na masilya. Kaya kailangan pagka nagmasilya kayo ay tuloy-tuloy. Gaya ng ipinakita ko sa inyo, ito ay na-primeran ko na ng acrytex primer. Pero mas maganda pagka acrytex primer kasi parang napapanot sa first, sa unang pagmamasilya mo. Kailangan mapatuyo mong maigi ang acrytex primer. Pero ito, nabatakan ko na ng pa-straight. Ngayon, babatakan ko naman siya ng pahalang para mas maganda. Ganyan lang ang paglagay ng lacquer putty. Kailangan itaktak mo na dyan sa ibabaw bago mo mamasilyahan ng buo. Kailangan dyan tuloy-tuloy yung pagbabatak mo para hindi natutuyo yung ibabaw ng lacquer putty. Tuloy-tuloy para tuloy-tuloy naman ang kapit niya para sigurado kang walang ampaw na masilya. Pag ispat-ispatan mo lang kasi yan, parang minsan nagtataka ka merong hindi nakakapit na masilya. Kumbaga, ampaw o kaya kusa na lang na umaalsa. Kaya kung magmasilya kayo ng duko, yan ang tinatawag na duko, kailangan tuloy-tuloy ang pagbabatak mo para walang sablay. Kasi ang lacquer putty, pagka batak mong ganyan, pag nasa dulo ko na ng pintuan na yan, halos yung unang minasilyahan mo ay patuyo na rin siya, kaya napakabilis ang proseso ng lacquer putty. Hindi gaya ng ibang masilya na pangduko o pangmasilya ng pintuan, halimbawa yung mga enamel, ay napakatagal matuyo. Pero ang lacquer putty ay sobrang bilis, pamabilisan talaga. Kumbaga, minuto lang, pwede mo na siyang balikan. Pwede mo ulit patungan pwede mo ulit patungan para tuloy-tuloy ang pagmamasilya mo. Kung nagmamadali ka o nagmamadali yung may-ari ng bahay, tuloy-tuloy na kumakapal yan. Kasi pagka isang batak lang kasi, medyo aninag mo pa yung mga butas-butas ng plywood o yung mga betas. Yan lang ang kagandahan ng lacquer putty. Hindi ka mabibitin sa trabaho, kaya tuloy-tuloy lang yung batak mo. Hindi ka na maghihintay ng ilang oras o isang araw. Yan, minuto lang pwede mo na naman siyang balikan.
Pagka okay na yung pagbabatak mo o kaya okay na yung kapal ng pagduduko mo, kahit 3 oras pwede mo na siyang isander. Basta katamtaman lang yung nipis ng pagduduko mo. Pero mas maganda pagka bago mo sanderin, halimbawa natapos mo ng umaga, kinahaponan pwede o kaya kinabukasan. Mas maganda, mas malutong na isander. Ito naman ang ginamit ko sa pampinis ko. Kailangan pag wala kayong compressor o kaya ayon yung ang gagamitin ko kasi dito ay QDE. Kaya kung i-spray mo kasi ang QDE, maraming mapipinsala na gamit. Ang QDE kasi pag lumipad, pag in-spray mo, halimbawa may sasakyan ay madadamay, mga pintuan ay kumakapit talaga. Kaya ganyan ang ginagawa ko, nagugupit ako ng baby roller. Pinaninipis ko yung buhok niya, parang flat top. Kasi ganyan ang dati namin ginagawa nung nasa company pa ako. Ginugupitan namin yung baby roller. Pero pag may pudpud kang roller, pwede. Pero yan, wala kaming pudpud na roller kaya naggupit na lang ako. Medyo kinalbo ko siya ng konti. Bahala na kayo kung anong gusto nyong pampinis, lacquer type o enamel, pwede. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.